Aries, sa bawat pawis at pagod, unti-unti mong naaabot ang iyong pangarap. Huwag kang panghihinaan ng loob, dahil ang sipag at tiyaga mo ay magdadala ng pag-angat. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 18. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 14, number 21, number 27, number 33, at number 42. Taurus, ang kasipagan mo ay hindi nasasayang. Kahit mabagal ang proseso, tandaan na ang tiyaga mo ang magdadala sa iyo sa mataas na tagumpay. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 15. Para sa 3-digit number ay number 1, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 13, number 22, number 29, number 36, at number 30. Gemini, huwag kang matakot magsimula muli. Ang iyong sipag at tiyaga ay tutulong upang makabangon at makamit ang inaasam na pag-angat. Para sa 2-digit number ay number 9 at number 20. Para sa 3-digit number ay number 3, number 6, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 2, number 11, number 19, number 26, number 32, at number 14. Cancer, sa gitna ng mga pagsubok, ipagpatuloy mo lang ang iyong sipag. Ang tiyaga mong ito ang magiging susi upang makalaya ka sa hirap at umasenso. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 14. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 15, number 23, number 28, number 35, at number 41. Leo, ang lakas ng loob at sipag mo ay magdadala sa iyo ng mataas na tagumpay. Tandaan, ang tiyaga ay siyang sandata para sa tunay na pag-angat.
Para sa 2-digit number ay number 10 at number 17. Para sa 3-digit number ay number 1, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 12, number 20, number 24, number 31, at number 9. Virgo, hindi madaling makamit ang pag-angat, ngunit ang disiplina, sipag, at tiyaga mo ay magdadala ng mabuting resulta. Huwag kang susuko. Para sa 2-digit number ay number 11 at number 19. Para sa 3-digit number ay number 4, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 16, number 21, number 30, number 38, at number 45. Libra, ang balanse ng sipag at tiyaga ay mahalaga. Kapag tinaglay mo ito, matatag ang daan mo sa pag-angat at pag-unlad ng buhay. Para sa 2-digit number ay number 12 at number 18. Para sa 3-digit number ay number 2, number 3, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 14, number 22, number 29, number 34, at number 40. Scorpio, ang sipag at tiyaga mo ay parang binhi. Kahit maliit sa simula, ito'y unti-unting lalaki at magbibigay ng ani ng tagumpay at pag-angat. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 16. Para sa 3-digit number ay number 1, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 23, number 13, number 20, number 27, number 36, at number 6. Sagittarius, malayo ang mararating mo kapag hindi ka bumitaw sa sipag at tiyaga. Ang mga pangarap mo ay magaganap sa tamang panahon. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 15. Para sa 3-digit number ay number 2, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 14, number 11, number 18, number 25, number 33, at number 40.
Capricorn, ikaw ay likas na masipag at matyaga. Ang mga katangiang ito ang iyong kayamanan na magdadala sa iyo sa taas ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 9 at number 21. Para sa three-digit number ay number 3, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 15, number 23, number 30, number 39, at number 16. Aquarius, huwag mawala ng pag-asa kahit mabagal ang progreso. Ang sipag at tiyaga ay tiyak na gagantimpalaan ng pag-angat sa tamang oras. Para sa two-digit number ay number 10 at number 20. Para sa three-digit number ay number 1, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 30, number 12, number 19, number 28, number 35, at number 3. Pisces, ang sipag at tiyaga mo ang gabay ng iyong buhay. Kahit ilang ulit kang madapa, patuloy kang angat dahil hindi ka sumusuko. Para sa two-digit number ay number 11 at number 17. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 40, number 13, number 11, number 26, number 34, at number 8.